Yung ganito po tayo, ano po yung gumawa?
Ha?
Yung mga ganyan po, parang halaman lang po yan.
Kangkong yan, nak.
Kakangog lang po.
So yan yung sa mga strategy natin para isang pamamaraan para pagkain din ng isda yan. Yes. Mamaya doon pag-usapan natin yan. Doon ka na. Ano pangalan mo?
Hindi po ako kasama. Sila lang po yung may ano.
Pero ka ano ka? Kagrupo ka?
Hindi po.
Sige, ito na. So magandang hapon po mga kaagri at ito po yan, nabigla ho tayo at meron ho tayong mga bisita ngayon dito na nag-aaral sa Pampanga State
Agricultural University.
Agricultural University. So, PSAU.
Oo,
So po yung matatagpuan sa Magalang. So, nandito po itong mga batang to para daw mag-interview.
Opo, farm interview po.
Okay, so sa aqua.
Opo.
Sa aquaculture. So, kailangan po daw nila yung mga ideya. So, nandito po tayo, ay nandito po sila para interviewin daw tayo para sa aqua. Tilapia ba?
Opo, tilapia.
O, para daw sa tilapia. So, sige, doon tayo, pakikita ko sa inyo kung saan nandun yung mga tilapia natin. Pupunta tayo dun sa farm na.
Opo.
O, sige po.
Yung ganito po tayo, ano po yung gumawa?
Ha?
Yung mga ganyan po, parang halaman lang po yan.
Kangkong yan, nak.
Kakangog lang po.
So yan yung sa mga strategy natin para isang pamamaraan para pagkain din ng isda yan. Yes. Mamaya doon pag-usapan natin yan. Mga tilapia yung bisita natin yun. Oh. Tilapia. Pero meron din mga ano dyan. So, pag ganitong oras, minsan Mga bangus hindi nag-ano.
Ito na rin tayo.
Oh, yan, hindi nagkakaroon. Ito yung oras na yan, oras na ng pakain na mga kaya ano, yan, oh. Kung saan na silang gagalaw. Kung saan ang gagalaw ang mga yan. Ayan lang yan. So, ang area natin ito ay nasa 2.4 hectares yan. So, yan.
Ito lang po tayo.
So, total niya yan, 4 hectares ay kasama na.
4.
So, nabawasan lang doon sa bahay na yun.
Opo.
So, yung kaya nabawasan na, wala nang 4 hectares yan.
Pero ito po, 2.4 hectares.
Nasa 2.4 yan. Maluwag to kaysa sa kabila. So, ito kasi wala mang dalawa to. May isa lang, may isang ano lang ito. Yung ganito.
Yung mga dito po tayo, bali, ano-ano po natin nung andyan.
Ayan, tilapia nga yan. Tilapia at saka hipon nga at saka bangus.
Tatlo po sila, no?
O, tatlo yung tinatawag na uri ng ayan, mga bangus. Nandun na yung mga bangus yan. Lagyan na para makita nyo yung mga bangus. Sama-sama yan. At least, pero may yung katanungan nyo ay isasagutin din natin. Sabi nyo, about tilapia. Tilapia na rin. Sige, dito tayo. Para mag-usap tayo, ano yung mga gusto nyo itanong. So, unahin natin. Ano bang ibibigay kong impormasyon sa inyo? Magmula ba sa una, paano mag-fish pond?
Oh, parang ganun po tayo.
Parang ganon.
Opo. Parang una po kasi tanong namin dito, historical background po ng ano, yung historical background po ninyo.
Oh, ano yung mga go, sige, kung ano yung mga mayroon ka na palang ano.
Opo, okay na po, simulan na po namin.
Sige. Mag-video din kayo.
Opo, opo. Parang ano lang po yan tayo, kunwari. Para malaman po namin ano yung susulat po namin sa thesis namin.
Okay.
Pero yung video po, hindi naman po namin ipopost.
Hindi, kayo ba na, ano, ang tawag rito, kahit naman yan ninyo, ako okay lang.
Game.
Tingnan mo, baka yung portion na hindi ba tayo against the light. Okay ba tayo kung dito kayo, oh.
Tingnan mo, pre. Tingnan nila ang kabila. Yes, okay.
Dito, dito tayo.
Ayan, ganda.
Kaya kanya. Bali, ano po tayo?
Okay, sige, go.
Pwede ko pong ano, malaman po ano po yung pangalan ninyo.
Ay, ang pangalan ko, ako si Ernesto D. David Lacson.
Ernesto D. David Lacson po.
Yes.
Yung ano po, tsaka address po ng, yung bali yung farm po ninyo, sir, ano pong pangalan?
Yung farm natin ay dati na registered tayo, under tayo ng ATI. Ito po ay isang learning site. So, dati ay Lacson Integrated Farm. So, nag-apply din tayo sa TESDA as a farm school. So, pinalitan, hindi kinuha ng DTI yun. So, ang pangalan ngayon nito ay ED, initial ng E, tsaka D, Lacson Agricultural Learning Center.
Bali yun na po yung pangalan niyo.
Yes, ngayon dahil nandun na sa business natin, so yun ang nakarehistro sa website. So ito po ay ang pangalan niya ay ED Lacson Agricultural Learning Center.
Opo. Yung bali ano po tayo, yung address po ng farm.
Ay, ang address natin ay matatagpuan po dito sa Purok 1, Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga.
Yung ano po tayo, taon kung kailan po kayo nagsimula, tsaka anong edad po kayo nun?
Ah,
Bali, ano po, anong taon po yung nagsimula kayo mag-farm nun?
mag-farm. So actually parang hindi ko ta masasabing exact sa iyo kasi magmula nung bata tayo ay kasalukuyan ako'y 52 years old na. Ipinanganak ako noong January 17, 1971. So magmula bata, ang pagkakaalam ko, elementary pa lang ako, katuwang na ako ni tatay rito. So ang pamamaraan namin noon ay palay lang.
Palay lang po.
Yes. So dahil nga itong lugar namin ay mababang lugar na sinasabi, dito sa Pampanga, kasama ho tayo sa walong bayan ng Pampanga na nasa paloob na 4 distrito ay nakapaloob ang bayan ng Candaba, San Luis, San Simon, Apalit, Macabebe, Masantol, Minalin, at saka Santo Tomas.
Opo. Santo Tomas.
So walo. Ang parteng walong bayan nito ay mga bababa. So ibig sabihin, yes, prone ho tayo sa tubig.
Prone po sa tubig.
So, ang pagkakaalam ko, teenager pa lang ako, ang tawag dito, At the age of 16 years old, yung portion na to ay talagang may pag seasonal na lang ang nangyayari.
Opo.
Pag dry season, ang nagagawa dito ay dry, palay kami.
Palay po, no?
Pero pag wet season, bababa yung mga tubig dyan. So, nagkakaroon kami ng mga isda.
Fish pond po, no?
Hindi pa ganun nakadevelop ngayon to.
Opo.
So, ang ginawa lang namin ni tatay, binagyan lang namin ng maliit na dike.
Dike po.
Yes, para magkaroon ng harang.
Opo.
Para yung mga isda ay di makawala.
Hindi makawala po.
Nung pamamaraan na yun ay hindi tayo naglalagay talaga ng ano.
Dike.
No, ng mga, hindi tayo naglalagay. Ibig sabihin yung kung ano lang ang lilitaw dun sa isda, dahil bumabaha dito, yung matitira ay nagkakaroon tayo ng mga isda.
Opo, yun na po.
So magmula doon, magmula bata, pumasok na sa utak natin yan.
Opo.
So ibig sabihin, magmula bata, nagkakaroon tayo ng mga isda. So hanggang sa pinag-aaralan natin. Pero tayo'y nag-umpisa ng ganitong pamamaraan na talagang pinadevelop na natin ito ay 2017 ay 16.
16 po.
Yes. Pinadevelop na natin yan ng fish pond ng ganito lang. Ito. Actually, ano eh, hindi man 2016 eh. Nung unang-una kong pinalagyan ng deck ito, 2012.
12 po.
Yes, kaya lang, nakakalungkot man sabihin, parang ang tingin ko, taon-taon, tumataas yung water level.
Dito po, ano?
So itong kinatatayuan natin ito, pang-apat na na pagka-develop, ng pagkalagay ng back, yes, ng backhoe.
Nabak po, ano?
Gumamit tayo ng machine, nag-rent tayo ng backhoe.
Bako.
So yan. Pero yung 2016, yun ang exact na ibig sabihin, ayun, naglalagay na tayo ng mga inaalagaan talaga natin.
Doon na po talaga nag-start, no?
Nag-start na talaga. Kasi nung mga unang-una, wala lang eh. Ibig sabihin, kung may darating lang tayo.
Opo. Kung may darating lang po, doon lang po kayo mag-aaral.
So yun ang mga sagot ko dun sa tanong.
Bali, may tanong po kasi ako dito, ano yung dati niyong trabaho bago po mag ganito?
Ah,
Bali, parang nasagot niyo na po kanina, no, tay?
actually, ang trabaho natin talaga, marami ka. Baka maano ka sa trabaho. <laughs> Actually, ang trabaho natin ay marami tayong pinasukan na trabaho. Nung parang ganyan sa inyo, nag-aaral ay working student ako. So, nag-aaral, tapos nagtatrabaho. Pero ang talagang trabaho ko, nagkaroon tayo ng mga sasakyan kasi nag-OFW din ako.
Oo.
Hinanap ko din ang kapalaran ko sa ibang bansa.
Ibang bansa po.
Yes. Pero siyempre dahil nga tayo ay tawag dito, sa lupa talaga ay tsaka si tatay walang katuwang, eh bumalik din tayo sa farm.
Opo. Bumalik na lang po kayo.
So, nag-drive din ako. Meron kasi tayong van na pang-service ng mga service sa estudyante.
Opo.
Tapos isa rin tayong ano, license referee ng mga sa referee sa basketball.
Basketball po.
Yes. Tapos, ang tawag dito, nagkontrata rin, gumagawa din ako sa construction, marunong ako.
Opo.
Tapos gumagawa din nung sa steel. Sa mga, halimbawa, yung bubong, yung bakal, yes.
Opo. Yun po ano, para fabrication.
O fabrication, ganun. So, ganun ang talagang trabaho natin. Hanggang sa tawag rito, dahil may kaalaman tayo dun sa farm, tumulong tayo sa mga magsasaka rito, ginawa tayong chairman ng isang kooperatiba.
Kayo po naging chairman po.
Yes, ang kooperatibang yun ay naitayo noong 2000, kina tatay.
Opo.
Pero nung mga panahon na yun ay tulong-tulong tayo, eh, nakakalungkot man sabihin ang sa usaping magsasaka, usually ang mga magsasaka ay ano, minsan kulang talaga sa edukasyon.
Opo.
So minsan yung mga ano, hindi nila alam, ganito, ganun. So tayo tumulong. Binigyan natin ang kakayahan natin para minsan sa mga dokumento, ganito, ganito.
Opo. Opo.
Hanggang sa ginawa nila tayong chairman, no, way back 2012.
2012 po.
Yes. Nagsilbi tayo hanggang nung kung bumaba tayo 22 hanggang 21.
Hanggang 2021 po.
21. Nagsilbi tayo sa mga magsasaka. So yun. Pero tayo rin ay pinag-aral ng Department of Agriculture. So tayo naging technician sa rice.
Technician po. Opo.
Hanggang sa tayo ay nakita tayo ng ahensya ng Agrikultura, Department of Agriculture. Hanggang sa nakipag-partner na sa atin, sabi ko nga sa inyo, yung kanina sinasabi ko, ang farm natin ay isa ng farm school, isa learning site.
Opo, yung kanina po.
So, katuwang natin ang Department of Agriculture para ikalat o ipamahagi ang kaalaman natin ukol sa agrikultura.
Opo.
Parang kayo ngayon.
Opo.
Sabi nyo, nag-aaral kayo. So, kung gusto nyo makaalam. So, kaya ako bukas ang puso ko sa inyo mga ganyan.
Opo po kayo.
Bukas ang puso ko para kung ano man ang gusto nyo malaman ay maipabatid natin din sa inyo.
Opo.
So, yun mga trabaho natin. Yun ang mga past na trabaho natin. Pero ngayon, concentrate na tayo talaga rito sa negosyong ito at saka yung farm school natin.
Dito na lang po sa farm po. Opo. Yung farm school po.
Yes.
Bali, kasi yung isang tanong ko po dito ulit, nung nagsimula kayo, saan location nyo? Saan po yung location? Bali dito na din po, no? Kasi simula po ni tatay niyo.
Dito rin to kasi nga, yes, alam mo Joseph, no?
Opo.
Alam mo Joseph, kaming magkakapatid, lima kami. May ate akong dalawa, akong gitna, tapos may kapatid akong lalaki.
Opo.
So, walang lumitaw na sa mga kapatid kong lalaki na mahilig sa bukid.
Sa bukid po, bali.
Yes, ako ang lumitaw na katuwang ni tatay. So hanggang sa ako'y nangangarap dahil na kapos tayo, lumaki tayo talagang sinasabi ko talagang laki sa hirap.
Opo.
Marami tayong pinagdaanan na kahirapan. Kaya nga hindi tayo nakapag-aral ng ano. Ibig sabihin, bago ka makapag-aral ay tawag rito, dapat may pera magtrabaho.
At may pera po na.
Maswerte kayo. Bakit? Tulad ng eskwelahan nyo ngayon, libre na.
Libre po. Opo.
Noong mga panahon namin, kahit ano, kahit sa mga high school ka pa lang, nagbabayad.
May bayad.
Yes. So, ganun ang nangyari. Ang mindset ko, Joseph, kahit na nandito tayo sa larangan ng agriculture, gusto ko umangat pa rin ang buhay ng isang magsasaka.
Opo.
So, hindi naman, ano, hindi ko naman sinabing ano, at least kahit papano, yung pamumuhay ko magmula nung bata, at saka kung ngayon, ikukumpara natin, eh, nag-iba naman. Dahil nga, ang pinamumulat ko sa magsasaka, na hindi lang tayo magdidepende sa isang crop. Kaya sabi ko nga sa iyo, Boyet Lacson Integrated Farm, yes. So ako may palay, may isda, may mga gulay tayo dyan, may mga alaga tayong hayop.
Opo. Opo.
So yun. Yun ang kagandahan ko sa ano.
Bali yung lupa po dito, sir, bali sa inyo po o inuupahan po ninyo?
Gandang tanong. Joseph, alam mo, ito ay pag-aari ng mga mayayamang asindero na ang tawag dito sa amin ay mga Sinyan. Sinyan ang apelyido nila. So dahil si tatay ay isang magsasaka, actually parang kung sundan natin dyan ay pang tatlong generation na ako.
Opo.
Anong una, yung lolo ko.
Lolo po, tas
So yung lolo ko, ang story daw niyan, ang lolo ko ang nagsasaka rito. So hindi ka maniniwala, yung portion na yan dati ang tinatamnan tubo. So ibig sabihin tubo, matataas talaga yung ano yan eh, di ba?
Tubo po. Opo.
Pero tingnan mo ngayong panahon na yon. Ngayon sa henerasyon na naman yon, hindi nakapag-aral si tatay. Kahit elementary hindi natapos. So ibig sabihin, grade 5 lang, huminto na, nagsaka na.
Saka na po.
So siya na nagsaka rito. Siya ang lumitaw na tenant sa Department of Agrarian Reform. So nagkaroon tayo ng batas, no?
Opo.
Kung baka hindi tayo, kung familiar kayo o hindi. So yung Presidential Decree 27, yung PD 27, ay pinatupad ni Pangulong Marcos. Pero ay yun ay talagang akda ni nung panahon ni Magsaysay, no? So maswerte tayo ay pinatupad ni Pangulong Marcos. Yun na ang mga lupain ay pamahagi sa mga magsasaka.
Saka po.
Okay? So ganun ang lumitaw. So kasama tayo si tatay sa mga nabibiyaan ng mga lupain.
Lupain po, no?
So yan.
Ito po yun, no?
Yes, so na-award kay tatay at ngayon ay naititulo na yan.
92.
At wala na sila sa kasamang palad ay wala na rin ang ating mga magulang. So itinuloy pa rin natin. Dahil ayan ay batas, dapat yan ay pagyamanin.
Opo.
So ibig sabihin, ang bukid na yan dapat huwag mong pabayaan.
Opo.
Dahil pinagkaloob ng ating gobyerno pa rin yan. Pero nakatitulo na sa amin.
Nakatito lang po sa inyo.
Yes. So yun ang history ng ating mga lupain para magkaroon din kayo ng mga ideya sa na yan ay batas na hindi talaga ano yan.
Opo.
Pero kahit papano yan, sabi ko nga sa inyo, ang porsyon na to ay tinatawnan pa rin ng palay.
Palay po, no?
Okay?
Bali, ano po, antay, yung nagsimula po kayo, ilang may trabahador po ba kayo dati? Bali, yung nagsimula na po kayo mag-farm dito, tay, may mga trabahador po ba kayo nun?
Actually, Joseph, hanggat kaya natin, siguro nakita nyo ako, nagtatrabaho ko, kaya hanggat kaya natin ay tayo lang ang nagtatrabaho dito sa farm.
Kahit, opo.
Pero pag may mga kailangan talagang dapat gawin, ay mayroon tayong mga kinukuhan tao. Ibig sabihin, meron naman, may pinagkukuhanan. Kaya lang, eh, masasabi natin mga on-call lang ayun.
Oh, pag kinakailangan lang po,
Pag kinakailangan lang, pwede tayo, yun din binabayaran. Ganun ang lumitaw.
oo. Opo. Bali po yung ano, tay, yung nagsimula po kayo dito, may starting capital po ba kayo?
Gandang tanong, no? Siyempre, lahat naman ng negosyo, Joseph, ay kahit naman ano, ay dapat may kapital.
Opo.
Kahit nga sabi ko sa inyo sa palay ay nakakalungkot man sabihin, may kapital din talaga yan. So, kung papasok ka sa aqua, actually, eh, malaking kapital ang nilalaan natin dyan.
Wala po.
Oo. Pero, sabi ko nga sa iyo, tawag rito, meron na tayong pamamaraan na kahit tayo nag-aalaga ng ganito, eh, Ginagawa natin na hindi lalaki ang ating kapital dahil ang malaki dito gano'n, yung yes, ang pinakamura ngayon, Joseph, is 1,050.
Capital. Feeds. Per ano po, per sack po, gano'n? Per sako.
Yes, 25 kilos lang yun. Yun. So, mayroon ka nakikita dyan.
Opo.
O ano yan? Parang organic, no?
Opo.
O yan. Isa sa mga pamamaraan natin yan. Pero nagiging pagkain din ng isda yan.
At magiging pagkain din po.
Yes. Para hindi lalaki yung ano natin gastos.
Opo.
Tapos nagtanong ka sa kangkong.
Opo.
Ano yan kamo?
Opo. Hindi ko po kasi alam na kangkong po pala yun.
Kangkong yan. So, ibig sabihin, pagkain pa rin.
Pagkain. Kinakain din po ng mga alagang isda, no, tay?
Yes. Eh, nakikita mo yung nakaumpok siya sa gitna.
Opo. Kangkong po yung mga yan.
Ipunin mo yun. Pag naipon mo yun, parang dun sa ilalim matutunaw yun. Kinakain ng isda yun.
Doon po yung kinakain nila, no, tay? Bali yung buong kangkong po, kakainin po nila yun.
Hindi naman niya kakainin na sariwa yan. Parang ano lang yan, natutunaw na.
Pag natutunaw po,
O yun, kakainin ng isda yan sa ilalim.
yun po yung kinakain nila doon.
Kaya may pamamaraan, may proseso naman yan.
Opo.
Hindi lang pag nilagay mo yung kangkong dyan, kakainin ng ano, hindi naman. Parang tayo din yan. Yung pagkain, niluluto natin. Parang gano'n lang.
Parang opo.
Parang gano'n lang kasimple. Parang yan. Hindi mo naman porket may organic ka, hindi. Hindi.
Opo.
Pinoproseso yung organic, di ba?
May proseso pa po, ano?
May proseso yan, di ba? Yun, pero pagkain pa rin siya.
Opo. Yung ano po tayo, yung magkano po yung nagastos niyo sa ano, sa starting capital niyo po, kahit estimated lang po.
Bigyan ko kayo ng mga ideya, no?
Opo.
Yan, nasa libro yan. Tinuturo kasi natin dyan yan. Eh. Sa isang hektarya, o pag tayo nagtuturo, ilagay mo sa isang hektarya.
Opo.
Tapos kung gusto mo mag-wide nun, times times ka na lang, no?
Opo.
Sa isang hektarya, kung tilapia ang pinag-uusapan natin,
Please like, subscribe and hit the notification bell.